Hi guys, good morning. So, ito na po yung ating update regarding dito sa panibagong renovation na pinagagawa natin. So, ito po guys. So guys, ito na po. At malinis na malinis na guys. Wala na yung ating mini bar dito. Yung lababo, wala na. Nasa labas na. At ito guys, ah, sinisimulan na rin palakihan itong bintana. Sukat-sukat ito guys nung nasa sala namin. So yan, at ipapa-sliding window rin natin yan. Pero guys, ang gagawin natin dyan, ito guys ay lalagyan natin ng rehas.
Sana all.
So yan. Hindi natin malaman kung babaguhin o dudugtungan. Pero palagay ko para uniform, babaguhin na lang yung rehas. Yung pagkaka-design. So yan na guys. So yan. Uh, talagang puro alikabok guys. Oh, kita nyo naman yung sa pa natin. Ayan oh. Puro alikabok. So pati yung salamin natin dito eh puro alikabok na. Mabuti may nakasara itong sala kaya hindi naabot. Pero hanggang doon guys sa loob, andun na yung alikabok. Hanggang dito sa may comfort room. So yan. At ito, ganda na lang. Parang gusto ko dito na lang ako ah. Yo. Parang gusto ko lumibig doon.
Ba't pa?
Kung mag-aaral siya.
Ay, dito.
Ay kung dito.
Oo. Parang palit ah.
Yeah. Di bale. Uh, pero okay na ako doon. Komportable na ako doon sa kwarto ko.
Oo.
So yun. Ayusin din natin. Alin?
Di ba yung ano, grills tatanggalin?
Yung grills. Oo, tatanggalin yan.
Pwede rin yan eh. Eh, ano ko lang.
Kakabit dito?
Oo, eh, anuhin ko lang, ayusin. Ayun na.
So yun, break time guys. Kakain lang yung aming trabahante dito. So yun. So guys, uh, hanggang dito na lang muna po siguro yung update natin at abang-abang lang sa mga susunod na mga update ko kung meron bang uh, bagong ginagawa dito. So for the meantime, ayusin lang muna nila yung bintana. Then, hindi pa ho kasi makabili ng tiles ang misis ko pala kasi masama ang panahon. Yung dadaanan niya baka puro flooding pa. So siguro pagpapaliban lang niya ng mga ilang araw para ma-order na natin guys yung mga tiles dito.
Alay lang yan.
So ito, ita-tiles to.
Sana all.
Oh, sige! Yan, yung buong kuwan na to, tatiles na hanggang doon.
Ha?
So yun, at uh, halos kompleto na ang ating improvement sa tiles. Kasi mga lumang tiles to guys. Noong unang panahon pa to. Na simula nung itinayo yung bahay namin ay tiles na yan.
Ang galing!
Yan.
Ang galing!
So, yan, papalitan na natin. So, ayun po. Hanggang dito na lang muna po. For the meantime, babalik na lang ako ulit. Pansamantala, paalam.
One eternity later.
So, yun. Good morning, good morning, good morning ulit guys. Ito, nagbabalik ako sa, para check natin kung ano na ba yung update dito sa ating ginagawang renovation na kwarto. So, ito guys, huli, uh, malinis na siya. Siguro mamaya
one twenty yung taas, sa taas. Yung lapad, one sixteen.
one sixteen lang. Ah, kinapos.
Kasi ito na kinuha.
Ah, kinapos siya.
Hmm. Yung dati niya kinuha.
So, okay. So, ayun. At ito, pa-plaster na rin natin. So, yung tiles ba yan, Jo? Hindi, hindi na natin naalis.
Alin?
Yan.
Ito, times two.
So, gagawin natin dyan, plastering na lang ng skim coat ba?
Pinantay ko na lang. Ah, oh, skim coat na lang ito.
Kakapit kaya dyan?
Hmm.
Doon. Lahat yan.
Ah, six by four.
twenty-four square meter yung total area nito para papalitan natin kasi guys itong ano to? Uh, flooring. So, papanibago tayo ng tiles. Maaaring i-pantay na lang yung kulay doon o the same uh, tiles na lang ikakabit natin para uniform. So, level yan guys hanggang dito sa may paglabas dito sa may kusina. So, yun. At uh, yun lang guys, ang update ngayon. Plastering na po. Pinatutuyo lang yan guys para mamaya pagka pinantay hindi malalaglag yung sementong itinapal natin dyan.
Hmm.
So ito, ire-retain ko na lang yung saksakan na yan kasi maglalagay ng lamesa dyan.
Ah.
Kung okay lang. Ito, kayin ko to except dito sa isa.
Ito kaya bubuhayin mo to, no?
Yan. So ito, okay na to. Kapalitan ko na lang ng mga outlet yan kasi mga lumang outlet na yan.
Luma.
Yan. At ayun. Tapos yung baba, kaplasterin mo rin yun o level yan? Mataas yan.
Pagkatapos na ng ano, tsaka ko na plasteringan.
Ah, pag natapos na ilatag.
Yung, oo, yung maglatag.
Uh, siguro mamaya, mga after lunch, pupunta na sa bilihan ng tiles ang asawa ko.
Oo.
Sana wala na ang flooding, ano? Kasi pagka flooded pa yung area, kawawa yung sasakyan, lulusong.
Ah, wala na. Tapos,
So ayun guys, at sa kanya, sa race, ano, marketing ba yun?
jackhammer mo.
Yung dating bentahan ng Mariosa, yung dealer.
Mariwasa. Oo, marketing. Sa, sa ano yun eh?
So yun. At
Sa Tramo.
hindi ko alam kung yung pa yung ano, pangalan nun.
Pasig.
Basta dealer yun ng Mariwasa Tiles.
So, yun guys, uh, hanggang dito na lang siguro ko guys at abang-abang na lang sa mga susunod nating update dito sa ating binablog dito sa renovation ng aming kwarto. So, hanggang sa muli. Bye.